Isang mapagpalang araw naman po sa ating lahat, mga idol, at isang masayang pagbabalik po sa ating munting channel. Panibagong araw, panibagong video na naman po tayo. Pasensya na kayo, mga idol, kung ngayon lang na naman tayo nakapag-adventure. Ngayon lang tayo nakapag-video. Ngayon lang kasi tayo nakahiram ng camera. Umuwi kasi si GP Amboy Vlog dun sa lugar ng misis niya. Kararating lang niya kanina. Kaya kanina lang tayo nakahiram ng camera. Bali, di nga pala sa sumama si GP Amboy Vlog. Kasi malakas na daw yung amihan. Laki na yung alon. Kaya doon lang muna siya daw siya mamamana sa tapat namin, doon sa may bahura. Di nga natin alam kung makapamana ba siya doon ng maayos kasi sobrang labo ng tubig pagdaan ko kanina. Sana makahanap siya ng spot doon na safety na medyo okay yung tubig. Bali dito tayo bababa. Dito kasi medyo maliit yung alon kumpara doon sa ibang area. So ayan mga idol, bali antabay na lang tayo kung ano yung ipagkaloob sa atin ng ating mahal na Panginoon. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito at maging safe yung dive natin. Pasensya na kayo sa camera ni GP Amboy Vlog kung medyo minsan putol-putol talaga yung boses natin. May ano na rin kasi, may tama na rin itong camera niya. Yung sa atin, malabo. Sabi pa nga niya, yung camera natin nabulag. <laughs> Yung kanyang camera naman daw ay nabingi. Kaya halos hindi natin marinig yung natural na tunog po ng tubig sa ilalim. So ayan mga idol, simulan na tayo. Dito na rin tayo. Let's go.
So ayan mga idol, ito po yung ating first dive. Yan, pasensya na kayo, talagang hindi marinig sa camera natin yung natural na tunog po ng tubig. Ito yung sinasabi ko na nabibingi yung kanyang camera. Maririnig lang yung boses natin pag parang nakasigaw na <laughs> tayo. Kailangan malakas yung boses natin para makopya po ng camera. At ito, wala tayong nakitang gaano malaking isda. Buti na lang pagtingin natin sa unahan, may nakita po tayong isang blacktail snapper mga idol, at ito na po yung naging target po natin. Thank you Lord at tinamaan po natin. Ito yung unang huli po natin sa araw na ito.
Ay, thank you, Lord. Unang tira natin mga idol. Isang uri ng isda. Ayos na rin to. Magandang klaseng isda lang ito. Thank you, Lord.
At dito mga idol sa pangalawang dive po natin, isdang ilak sana or danoy yung ating target dito. Ngunit iba yung napana natin. Talagang may mga pagkakataon po na mga idol na may mga natatanggap tayong blessing na hindi natin inaasahan, gaya po sa bidyong ito mga idol. At dito mga idol, nabigo po tayo sa target nating ilak. Magre-resurface na sana ako dito mga idol nang bigla akong may napansin dito sa likuran natin na dumaan na dalawang tribali. Malaki sana yung naunang tribali mga idol, kaso mailap. Buti na lang at may kasama pa siyang isa. At ito yung napana natin. Salamat. Buti na lang talaga at na sa tamang distance yung dinadaanan ng isda. Hindi tayo nahirapan mga idol sa pagpana. Thank you Lord.
Ay, thank you, Lord. Salamat. Yung kasama niya sana malaki. Kaso, hindi na bumalik. Salamat. Thank you, Lord. Nakahuli rin tayo ng langog. O tribali.
At dito mga idol sa pangatlong dive po natin ay isdang labahita naman yung ating napana. Kilala ang isdang ito mga idol dito sa amin na badlitan.
Thank you, Lord. Pana tayo ng labahita. Badlitan kung tawagin dito sa amin ang ganitong klaseng labahita. Ayos na ito po, pangulam. Thank you, Lord.
At dito mga idol sa pang apat na dive po natin, balik na naman tayo sa paninisid sa mga butas or biak. Bali binalikan natin itong spot na ito kung may laman na. Minsan kasi walang laman itong spot natin. Pero hindi rin tayo nagsasawa na sumisid. Salamat at nagkataon mga idol, pag silip natin may nakita tayong mga ilak. Ang problema nga lang, ito po yung nangyari. Yun, tinamaan naman natin itong malaking ilak. Ang problema, alanganin po yung tama kaya napunit. Malakas kasi yung current kaya nahirapan na rin ako mag-target sa isda mga idol. Sayang, laki sana.
Yan mga idol, may napana po tayong tulingan. Kilala sa tawag sa amin ito na marapati. Hindi na natin nakuha ng video kasi biglaan yung pagdaan ng grupo nila. Napakarami nila mga idol. Sayang nga lang at hindi natin na-videohan. Thank you, Lord. Salamat. Ang dami nila mga idol. Oh, grabe. Lalaki talaga ng alon. Salamat. Padagdag rin tayo. Ah, grabe ang alon.
At dito mga idol, tumiming na tayo na lumiit yung alon. Saka natin pinasok itong malaking biak na ito. Kaso talagang malakas na talaga yung current kaya nahirapan pa rin tayo kahit na sa maliliit na alon na tayo sumisid. Dito timing sana mga idol na maraming laman na ilak itong spot na ito. Ang problema nga lang, hindi ko na talaga kayang i-target itong pana natin. Sobrang lakas po ng current. Hanggang sa tumilapon na tayo mga idol, ayan papansin natin. Di ko na kinaya sa paghawak sa bato mga idol, nakalas na yung kamay ko.
Grabe. Nakapana. Hirap pa tayo, sobrang lakas ng current. Ah! Dami sanang ilak. Naladkad tayo. <laughs>
At dito mga idol, binalikan na naman natin yung mga nakita nating ilak. Bali, tumiming na naman tayo pag liit ng alon. At dito sa pagbalik natin mga idol, hindi na natin nakita yung grupo ng mga ilak. Yung nakita po natin ay isang blubber lip o kilala ito sa tawag sa amin na tuwad. At ito po yung naging target po natin. Yun, salamat sa ating mahal na Panginoon at tinamaan natin. Buti na lang at maganda yung position ng isda, hindi tayo na tagalan, hindi tayo nahirapan mag-target.
Oh, thank you, Lord. Oh, salamat, Lord. Paano din tayo ng blubber lip? Salamat. Thank you, Lord. Butat na pana natin. Napakalakas kasi ng current. Diyan tayo sa may ano, mababaw. Thank you, Lord. Lumabas tayo dito sa may malalim na area para hindi tayo matamaan ng alon. Tawag namin dito mga idol sa ganitong klaseng isda ay tuwad. Kilala naman ito sa tawag sa English na blubber lip. Yan. Thank you, Lord.
At dito sa dive natin ito mga idol, may nakita po tayong grupo ng mga ilak kaya ito yung tinarget natin. Dito mga idol, nahirapan na rin tayong mag-target gawa ng sobrang galaw na ng tubig. Buti na lang at yun, tinamaan natin yung ilak. Dami sanang ilak mga idol dito sa may mababaw na parte, kaso hindi ako makapana, sobrang galaw ng tubig.
Thank you, Lord. Padagdag din tayo ng ilak. Hindi pa gaano kalaki mga idol, pero ayos na rin ito, good size na.
At dito mga idol, binalikan ko yung mga kasamahan ng ilak na napana natin. Marami kasi itong ilak na ito mga idol. Ang problema nga lang, sobrang galaw ng tubig. Nahirapan tayo mag-target. Kaya ito po yung nangyari. Yun. <laughs> Pambira, sumablay tayo mga idol. At dito mga idol sa dive natin ito, may nakita naman po tayong grupo ng mga ilak. Malalaki sana itong mga ilak na ito mga idol kung hindi lang malalaki din ang alon. Hindi ako makapana ng maayos. <laughs> Grabe, halos pinaglalaroan tayo ng alon na yan. May mga malalaking alon kasi mga idol na dumadaan dito sa taas natin. Kaya hindi rin tayo pwedeng mag-resurface. Pag ganito mga idol na may mga malaking alon na sa taas natin, hanggat maaari kung kaya pa ng hangin natin, huwag muna tayo mag-resurface. Hintayin natin na dumaan yung tatlong magkasunod-sunod na malaki, saka tayo mag-resurface. O kung talaga namang naubusan ka na ng hangin, kung malapit ka dyan sa may malalim na part, papunta ka dun sa may malalim habang paahon ka para makaiwas ka sa malaking alon. Pero ang the best po talaga mga idol ay yung hindi paglapit dito sa may mga inaalonan, lalo na pag wala pa tayong gaanong experience sa mga ganitong adventure. Dito mga idol, pumana sana tayo ng malaking ilak kaso sumablay na naman tayo. Talagang sunod-sunod na yung sablay natin.
At dito sa dive natin ito mga idol, isdang ilak na naman yung ating nakita. Ito kasi yung sumasampa dito sa lugar namin mga idol pag ganito na amihan na, malalaki na yung alon. Kaya ito na naman yung naging target natin. Ayun, salamat at tinamaan. Pasensya na kayo mga idol, medyo malabo na po yung tubig dito sa area na ito. Yun, salamat at nadagdag na tayo ng ilak. Sunod-sunod rin yung <laughs> sablay natin kanina.
Thank you, Lord. Dagdag naman tayo ng ilak. Hindi pa gaano kalalaki, pero ayos na, good size na ito mga idol.
At dito mga idol, ilak na naman yung ating nakita. Kaya ito na naman yung naging target natin. Salamat sa ating mahal na Panginoon at yun, sunod-sunod na rin yung ilak natin. Bali, ito na nga pala mga idol yung ating huling tira sa pamamana natin ito. Bali, uwi na tayo kasi hapon na rin.
Thank you, Lord. Dagdag naman tayo ng ilak. Marami sanang ilak kaso mahirap mamana. Sobrang galaw ng tubig. Tayo mga idol, bali, na tayo. Grabe. Napakalakas ng current. Salamat at naka dilisya rin tayo mga idol. Nakarami-rami rin tayo ng huli. Yung mga nahuli natin mga idol. Oh. Salamat. Thank you, Lord.
So ayan mga idol, bali abang-abang lang tayo sa bahay para kiluhin natin kung kailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat. Bali, nabot na tayo ng hapon talaga. Bali, ito nga pala yung mga nahuli natin. Salamat sa ating mahal na Panginoon at naka dilensya rin tayo mga idol. Nakahuli rin tayo ng marami-rami mga idol. Marami na to para sa akin. Salamat kahit na napakahirap mamana ngayon. Sobrang lalaki ng alon. Napakalakas ng current. Si JP Amboy nga pala mga idol, sabi ng asawa ko, hindi daw nakahuli kasi sobrang labo daw ng ano, ng tubig. Sabi ko na nga ba, hindi siya makakapamana ng maayos kasi sobrang labo ng tubig. Lumakas na kasi yung amihan. Salamat at nakahuli tayo ng malaki-laking blubber lip. Tawag namin dito, tuwad. Ayan. Bali, kiloyin natin to. Ayan, mahigit 2 kilo. Bali, pagsama-samahin na natin itong mga pangbenta natin. Ayan. Mahigit, ibig sabihin mahigit 1 kilo din yung ano, yung tribali natin. Ayan, 5 kilo lang muna mga idol yung unang timbang natin. Salamat, nakabawi din tayo sa nakaraang pamamana natin na nasira yung ating pana. Thank you Lord. Pasensya na kayo mga idol kung hindi na natin nakunan yung iba ng video kasi pinahinga ko yung camera ni JP Amboy Vlog. Nagmo-moist kasi pag sunod-sunod yung paggamit. Ayan yung ano natin, tulingan. Mahigit 1 kilo't kalahati. Marami sana ito, kaso hindi natin nabidyohan. Yan, 1 kilo. Bali dito 5, plus 1 kilo, 6. Plus ito naman, mahigit 1 kilo at kalahati, may mahigit 7 kilo na tayo. Bali ito yung uulam natin. Kasi na ano na, nagasgas na. Dahil sa sobrang galaw ng tubig, nagasgas na yung balat niya. Bali ito, ano lang natin to, ibibenta. Dun, sa mga nag-order ng ano, labahita. So ayan, 1 and 1 1/4. Ayos. Tapos ito pa.
Ito ay pang-ulam natin. Tapos ito. Yun, 1 kilo. Bali, may kabuuan tayo dito. 6, 7, 8, 9. Yun, may gate 9 na kilo po tayo mga idol. Salamat. Salamat sa ating mahal na Panginoon at naka may gate 9 na kilo po tayo. Bali, yung pambenta natin, itong 6 na kilo times 200, meron tayong 1,200. Plus dito naman, ano lang to, 140 yung kilo. Mahigit 1 kilo. Pwede na yan 160 mga idol. Ayos. Meron din tayong sa kabuuan na binta, meron din tayong 1,360. Malaking tulong na po yan para sa pang araw-araw natin na gastusin mga idol. Salamat! At kahit papaano talaga, sobrang hirap. Nabiyayaan pa rin tayo. Salamat at hindi tayo pinabayaan. Buti lang talaga at hindi rin nakasama si JP Amboy Vlog <laughs> sa pamamana natin kanina. Napapasama sa sobrang hirap. At saka hindi siya makakapokus sa pamamana kasi ang daming pating. <laughs> Grabe, sumampa yung pating. Hindi nga natin nakuha na ng video. Pero maraming beses ako nakasalubong ng pating. Yung iba, grupo. Yung takot pa naman yan si Idol JP Amboy Vlog sa pating na yan. Sigurado, hindi na makakapamana ng <laughs> maayos yan. So yan mga idol, bali antabay lang tayo sa huli ng ating video. Bali, may shoutout tayo. Yun. So ayan mga idol, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Bali, mag-shoutout na po tayo. Shoutout po kay Janil TV ng Dammam. Shoutout po kay Niflid Gagliardi ng Cebu City. Shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout din po kay Rudy Diladia ng La Union. Shoutout kay Ryan Tyson and Tyson family. Ayan, at shoutout din sa kumpare niya na si Paring Ulok Tabo-Tabo. Ayan, mag shoutout po sa iyo, idol. At shoutout din sa bayaw niya na si Romel Moral. Ayan, na magbo-birthday po ngayong December 5. Ayan, bukas na po yan mga idol. Happy happy birthday po sa iyo, idol, and more birthday to come po. Maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta sa channel ko. Thank you po. God bless po sa buong pamilya niyo. At shoutout din po kay Edgardo Caspi. Ayan, at sa mga katrabaho niya, ang tropang Ice Driver Boys. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. At shoutout din sa lahat ng Caspi family dyan sa Barangay Canjaway. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat dyan at maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Shoutout kay Erlinda Misola. Shoutout kay Ruel Tamayo. Shoutout kay Arman Iwag. Ayan ang Panabo, Davao, Panabo City, Davao del Norte. Ayan, mega love shoutout po sa iyo, idol. Shoutout din po kay Julito Kista. Shoutout din po sa Porlares family. Ayan, kay John, Nelly, Mark Amor, and Porlares family. Ayan, dyan sa San Mateo, Rizal. Shoutout din po kay Joric Fishing Vlog. Ayan, ang Eliorenti, Eastern Samar. Mega love shoutout po sa iyo, idol. At yan, pasupport na lang po mga idol sa kanyang channel. Shoutout din po kay Armando Sauberdes. Shoutout kay Bong Disolok, LB Albento, Laika Lopez, La Army Disolok, Bibi Disolok, Edna Disolok, Rodel Disolok, Rocky Disolok, ayan, ng Babatngon Leyte. Shoutout din po kay Danny Hipolyo, ayan, sa dating katrabaho niya. Diyan sa Sistico, ayan, Distributors Incorporation, ayan. Mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. Shoutout din po kay Maiko Palada, Jerome Palada, John Anthony Palada, Waway Palada, at sa lahat po ng Palada family dyan sa Barangay Canjaway ng Borongan City. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat mga idol. At shoutout din po kay Taniel Cadano Felicio, ayan, ng Leyte. Ayan. At kay Julius Pan ng Pinot and Leyte. Yan, mega love shoutout po sa lahat ng mga yan, taga Leyte. Yan, mga viewers natin dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat. At shoutout din kay Daraitan Laboyo Hunter. Ayan, shoutout sa iyo, idol. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Yan. So, ayan mga idol, shoutout na rin natin yung ating mga kapwa may channel. Please pa-support na rin po mga idol. Una-una, shoutout po kay Ma'am Mary Char Fuentes. Ayan, shoutout sa iyo ma'am at maraming salamat po sa kabutihang loob na ipinamamalas niyo po sa akin sa walang sawa pong pagsuporta. Yan, maraming salamat po. At shoutout din kay JP Amboy Vlog. Ayan, shoutout sa iyo idol at maraming salamat po sa pagpapahiram ng camera. Yun, thank you po. At shoutout din po sa dalawa kong kapatid na sina My Star TV Vlog, kasi si George TV. Ayan, shoutout. Shoutout din sa tatlong magkarapatid na sina Idol Rapis for Fishing, Renan Fishing Adventure, and Rialin Idria. Mega love shoutout pa sa inyong lahat dyan mga idol at sa buong family nyo. Shoutout din po kay si Badong Vlog. Ayan, shoutout sa iyo idol at sa buong pamilya. Maraming salamat sa suporta. At shoutout din po kay Kalotlo Channel. Shoutout sa iyo idol. Shoutout din po kay Bicol Ako Vlog. Ayan. Shoutout sa iyo Manoy. At shoutout din po kay John's Fishing TV. Shoutout kay Kasalom TV. Shoutout kay Larry Amos Hilario Lacuatsero. Shoutout kay Arman Longhair TV. Shoutout kay Banayad Vlog PH. Shoutout kay Jasper Fishing Vlog. Shoutout kay GC Adventure. Shoutout kay Dwight Mix Vlog. Shoutout kay BEG Fishing. Shoutout kay Nas Adventure. Shoutout kay J Adventure. Shoutout kay Albert De Jesus.
Shout out kay Kapana TV Adventure. Shout out kay Winsky Vlog TV. Shout out kay Father and Son Fishing TV. Shout out kay Island Got TV. Shout out kay Kuya North TV. Shout out kay Manoy Nil Vlog. Shout out sa Batanes Angler. Shout out kay Jasper TV. Shout out kay Malakig Hunter. Shout out kay Kabaloy Vlog TV ng Alogan San Policarpo ng Eastern Samar. Shout out kay Kuya J TV. Shout out kay Rodolph Oy Studio. Shout out kay Kasibat Vlog. Shout out kay Jibs TV. Shout out kay Kapchoka Adventure. Shout out kay Ray Fishing Adventure. At shout out kay Mano Dons. Ayan. Shout out sa iyo, idol. So, ayan mga idol, hanggang dito lang muna yung ating shout out. Sa hindi po na shoutout sa ngayon, bali sa next upload na po tayo. At sa gusto pong magpa-shoutout, bali comment lang po kayo below para yan, ma-shoutout natin sa next upload natin. So ayan mga idol, hanggang sa muli, ako po ay taos pusong nagpapasalamat po sa lahat ng ating mga viewers at subscribers natin. Yan, mega love shoutout sa lahat ng mga silent viewers natin dyan. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta. At mega love shoutout din sa mga viewers natin nasa ibang bansa, yung mga OFW natin. Ayan, ingat-ingat po kayo dyan mga idol, and God bless you all. So maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta. So ayan mga idol, kung kayo ay isa sa mga mahilig po sa mga ganito pong klaseng adventure, ako po ay taos po sa pong humihingi sa inyo na naway mag-iwan po kayo ng inyong like, pa-subscribe po mga idol, at pakipindot yung notification bell natin para lagi po tayong updated sa mga susunod po nating video. So ayan mga idol, sa hindi po mga nag-i-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Diyos magbayad na lang po sa kabutihan loob niyo sa akin. Malaking tulong po yan para sa revenue po natin. Makapag-ipon-ipon tayo ng ating revenue para makabili naman po tayo ng yun, sarili nating camera. Maraming maraming salamat po. So ayun mga idol, bali kita-kits na lang tayo sa next upload natin. Sana makapamana pa tayo. Medyo malalaki na ang alon.